Hello po mga kalaki! Alas otso po ng umaga, halika, kunin mo na ang mga lucky numbers na talaga namang uh, inaabangan ng mga uh, kalaki natin. Sana mauna ka nang tumaya dito ha. I-rumble mo para make sure win tayo kahit na mabaliktad na. Okay na, ito na po ang Texas five three six, Israel seven two eight, Las Vegas two nine four, Alaska three one six, Saudi zero five five, Japan four three nine, Italy one seven three, Germany eight six two, Korea one eight eight, Greece nine three four, Canada zero zero one, Mexico nine three eight, Australia three seven three, New Zealand seven four six, India five one four, Philippines eight five zero, Thailand six six nine, Taiwan three five seven, Malaysia seven three three, Dubai six two eight, Hong Kong one zero four, Singapore nine six seven, China two eight zero. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga three-digit lucky numbers ngayong umaga. Abay kung ako sa'yo, laban ka na, baka maabutan ka ng sold out. At syempre, hello po sa mga nagtatanong po kung asaan po si Lola, <laughs> nasa bahay po. At doon po siya. Kung pwede niyo makausap, opo, tuwing gabi po minsan pinapakausap ko po. Sana makausap mo rin paggabi. Salamat.